Punta naman kami bibili ng coffee beans, kabsat. Mga kabsat, magandang umaga. Ang ganda ng view dito oh, sa labas ng aming hotel. Yan. Kita mo yung sa bandang pan, Lourdes Grotto yun. At mamaya ipapakita ko sa inyo itong tinuluyan namin at kakain lang kami ng breakfast. At ito yung Mount Crest Hotel. At doon yung quarry. Needle Quarry. Ayun. Diyan kami nakahanap ng transient last year kaso hindi maganda dahil binagyo nga kami. Ito yung kape namin kabsat, ang sarap, barako. Tapos orange juice kala Lian at kay Hana. Ayun. Kaso may sakit si Hana eh. Ito kabsat yung breakfast namin. Pancake kay Hana Lea. At nandito na ulit kami sa room namin kabsat at i-room tour ko kayo ng sandali. Ito kabsat, pagpasok mo sa room namin ay ito ang makikita mo, itong napakagandang napakalaking sala. Tapos ayan, may T V. At dito sa kanan ay meron pang lamesa kung gusto mo mag-coffee. Ito yung ref. Tapos ayun yung C R. Napakalaki din kabsat yan. Pasok naman tayo dito sa kwarto. Yan. At ito yung isang kama, queen size. May T V din dito. May aparador at may terrace doon. Tapos may bunk bed. Yan. Diyan ako natulog sa baba. At ayun si Hana may sakit. <laughs> Nagkasakit naman na. Ewan ko kung bakit nagkasakit yan. Right, Hana?
Ngayon naman kabsat ay pupunta kami sa black market para bumili ng strawberry ng mga anak ko kasi gusto daw nilang kumain. At iniwan na namin sila dito sa hotel kasi nga may lagnat yung bunso naming anak. Papunta na kami sa black market kabsat. Bale, so shortcut kami dito sa may City Hall. May overpass na din pala dito kabsat, no? Nilagyan na din pala dito. Dati wala naman yan. At ito yung City Hall kabsat. Dito kami maglalakad ni Misis. Papakita ko sa kanya yung Cafe by the Ruins. Ayan yung Cafe by the Ruins kabsat, oh. Masarap din magkape dyan. <laughs> Ito kabsat yung Cafe by the Ruins. Yan. Ganyan yung loob. Ganda. Ang dami ng mga kainan dito kabsat, oh. Hindi kagaya dati. Tayong dalawa na lang lang. Safety naman sila doon, okay? Ganito ba?
Talaga, dapat kasama ako lagi.
Siyempre, pamalibot kita dito sa lugar ko, ha? Para alam mo na yung lugar ko kung gaano kaganda. Kahit na traffic. Nandito na kami sa Abanao, kabsat. Puros taxi na makikita mo, oh. Ang dami. Di ba? Tapos dito, mga wagwagan din, oh.
Nag-alay ko, kaya ko na nag-alak ko.
Ito yung nasunog, oh. Nung, hindi ko alam nung last month o last three weeks. Itong Maharlika. Dito na kami sa palengke, kabsat. Dito tayo. Ah, dito may sikat na kon dito eh, yung bilan ng coffee beans. Yung barako. Makabili ako, dalhin ko sa Shanghai. Okay, dito na kami sa black market. Saan natin siya, ano, sa kotse, hindi ko nakuha sa loob. Bali, okay lang, malamig pa naman dito. Tanong-tan, ito, kabsat, may nakita na akong strawberry. Magkano kaya per kilo? Ayun, may two fifty saka two hundred. Half.
Ano yun?
Ayan. Tapos may avocado. Tatandaan ko, dito ako namamalengke, kabsat. <laughs> Ito, papunta ng hangar, itong kaliwa. Punta naman kami bibili ng coffee beans, kabsat. Para matikman tong sikat na bilihan ng kape dito.
Bali, eto kabsat oh.
Mano? twenty-five. Mano? twenty-five.
Nakabili na ako kabsat, tapos hinihintay ko na lang. At hindi ko na pinagiling para hindi agad mawala yung aroma ng coffee beans. Daming bumibili kabsat. Ito yung mga presyo kabsat.
Tapos, five hundred na Arabica blend. Another five hundred na. Ah, ah, five hundred.
Ah, nandito kami sa Good Taste kabsat. Mag-take out kami ng aming kakainin na pang tanghalian. Ang dami na agad customer.
Ito, ano siya? Ito lang siya. Oh, with, pagka with rice.
Ngayon kabsat ay medyo high-tech na din ang Good Taste. Yan o. Ang magdadala ng pagkain sa'yo ay yung pan. Robotic. Hello, hello. Sarap niyan kabsat oh, fried rice. Nandito na kami sa Hotel Kabsat at kakain lang kami. Ito yung order namin sa Good Taste kabsat. Itong buttered chicken, sinigang na baboy, saka ex-, extra rice, at itong paborito ko na Mickey Bihon. Kain tayo kabsat. Ito yung in-order namin sa Good Taste. Sarap. Hapon na kabsat at nandito pa din kami sa hotel. Hindi kami nakapamasyal ngayong araw dahil masama pa din yung pakiramdam ni Hana Lea. At ang oras ngayon ay two forty ng hapon. Dapat kabsat pupunta kami sa Igorot Stone Kingdom ngayong araw, kaso yun nga, uh, sumama ang pakiramdam ni Hana Lea. Hapon na kabsat at nandito pa din kami sa hotel. Hindi kami nakapamasyal ngayong araw dahil masama pa din yung pakiramdam ni Hana Lea. At ang oras ngayon ay two forty ng hapon. At eto lang ang hindi maganda dito kabsat. Pag malapit ka pala sa kalsada dito, ang ingay. Kahit yung mga tambutso ng motor, ang lalakas. Bili muna ako ng kape ko kabsat. Bali dito ako bibili ng kape ko kabsat. Dito sa Foam Cafe. Foam Cafe.
Nakabili na ako, kabsat. Bali, eto. Tiramisu latte ang in-order ko ngayon. Iba, kabsat, ang tiramisu latte din nila dito sa Pilipinas. Iba din sa Shanghai.